Ayan na nga, mag-DIY na naman tayo, mga ka-DIY. At ayun, may dustpan tayong sira, kaya buhayin po natin. At ayan na nga, nakita nyo naman, naputol siya kasi plastic lang siya. Imbis na bumili tayo, eh, may nahanap naman tayong mga materyales na pwedeng panggamit para maibalik ulit. At yon, binutasan lang natin ang ating handle na magkakabit doon sa ating dustpan. Ang ginamit ko lang dyan is pang bakal, kaya medyo matigas. Pero ayun naman, pumasok naman siya. Tapos yun, butasan lang natin yung sa may mismong dustpan para dyan natin ilagay. Ayan na nga. Ikot-ikot lang natin. Medyo masikip kasi yung butas. Kaya kailangan natin i-roskas. Mas okay na rin yun kasi mas matibay siya pag masikip. Yan. Lagay lang natin yung washer at saka yung nut niya na pang-lock. Lagyan natin ng washer para hindi siya basta-basta matanggal. Napakatibay niyan. Stainless na screw na ang nilagay natin, kaya imposibleng maputol basta-basta yan. At yan, hinihigpitan na natin, guys. Higpitan lang natin para hindi na siya makawala. Pinapabili tayo ni Misis ng panibagong dustpan, pero kung pwede pa naman, bakit hindi? Ayusin. May mga tira-tirang mga gamit dyan. Di yun ang gamitin natin. O, di ba, mga mister? Ganyan lang yan, diskarte lang yan. O yan, pihit-pihit lang natin yan. At ayun, testing, testing, at wala. Eto na siya, guys, malapit na yan. O, di ba? O, okay na. Katibay niyan, guys. So, syempre, subukan na natin agad yan. Ligpit na natin at magwalis-walis na tayo. Ayan, o, di ba? Alright, guys. Yan lang. Sa susunod ulit na mga DIY at mga repair sa bahay. Check nyo lang. Thank you, guys.